Hello mga cuties, si LoloPogi nag-shopping. <laughs> Ito si LoloPogi, oh, ang yabang nag-shopping, oh.
Nabigla ako.
Ha? Ba yan? Ang dami niyang pinamili, ah.
Ito.
Ah.
Kita mo Mr. D.
Mr. DIY. Bagong bukas lang kasi dito. Ang dami kasing mabibili dito. Puro mga abubot. Eh, yung dinampot naman ni LoloPogi, eh, yung talagang kailangan.
Kailangan na.
Kailangan na kailangan lang talaga. Kasi, mag New Year na, kailangan palitan na yung mga luma. Upo muna daw kami dito. Ay, naka.
Nangawit, matanda.
Nangalay yung matanda. Picture muna tayong dalawa. Picture muna kami. Para akong bruha. Kaliligo ko lang kasi. Oh. 1, 2, 3, go. Mauna kang ganon kasi ang liit mo tingnan sa akin. Yan, yan, ganyan. Ready, go.
Don't forget, I'm the only one you love. I promise you, you'll never be alone. It's gonna be your happiest day.
Oh. Ito na lang, oh, bibili natin. Ito pa, oh, ang pang. Ito yung mga ganito. Meron na tayo nito eh. Binilhan tayo ni Amor. Tapos, medyas. <laughs> Medyas mo pang baby. O, Inalboy, dito ka na bumili. Oh, ang dami rito.
Pang baby, oh.
<laughs> Halo-halo dito sa Mr. DIY. Ang dami. Ito. Pangkuskos ng ano. Ay, isang ito oh. Isa, dalawa, tatlo, 59 pesos na. Ang dami namin nakikita ni Papo. Ay, ito pala medyas eh. Bilan natin si Ina. Ay, si Aaron. Kawawa naman, 55 lang eh.
Wag na itim.
Ito na nga, ganito. Ito medyo mahaba. Ay, makapal.
25.
Oo. Dalawa. Diba?
Iba naman kulay.
O, hawak.
Ito.
55, dalawa. Ito na lang regalo natin sa kanya. Yan. Regalo mo sa kanya yan.
Ito.
Dapat pala, ano. Ito yung mga nabili namin, no. Ito pa yung aking ballpen. Medyas, pang-ipit. Yan. Yan.
Ito yung panghugas ng plato.
Ito. Ito.
Wala ah.
Ayan, oh, bit-bit mo na.
Ay. Ano nga pala.
Ay, sus, ang matanda talaga, oh. Ang daming medyas. Tama ba yung makapal na yan?
Ay.
O, maikli, ano na lang. Teka, hanap tayo. Ito maganda, mas maganda. Ito mas maganda pa, oh.
Yan.
Kaso 63, 55.
Pwede. Ah. Ah. Palitan.
Oh, palitan natin kasi medyo masikip siguro to.
Hawakan mo.
Oh, yan. Yan. Dapat kumuha tayo ng ano, ng
Oh. Ito 55 lang.
saan? 55 rin lang ba yan?
Ito ano eh.
Ah,
Ito ano?
65. Makapal naman.
63.
Ha?
63 yan. Yan. 49.
Iisa naman ang ano, kulay. Ay, ba't iba naman to?
Iba-iba.
Hayaan mo na mag-isang kulay. Magkano to? Ba't ang mahal nito? Ah, kasi.
Marami siya. Tatlo.
Ang tatlo ba? Ay, dito na lang tayo sa tatluhan. Kaysa din sa dalawahan.
Ito, tatluhan din.
Ito na lang tayo dito sa may kulay. Yan. Para hindi sila magkapalit. Yan na lang. Tatluhan. Marami namang mapagpilian din eh. Ito 39. Meron din dito ito 39. Kaso angklet lang to. Pag tatlo. Pero, hayaan mo na yan. Medyo matibay-tibay. Doon tayo, usog-usog tayo doon.
Dos. Diba hindi mo maabot yung motor mo?
Lagay ng mga baso. Dami mga bot-bot dito, bagong bukas. Dati kasi, dito ay, ano to, tindahan ng mga, pang. Dito kasi tindahan to dati ng mga damit. Ngayon, wow, ang cute to. Ay, lagayan ng kutsara, oh. Hawak-hawak lang naman.
Di, meron kang ganito?
Tama, hindi pa napapunta ni Maaron.
Meron ka na?
Magkano yan?
30 pesos.
Oh, wala. Ayun.
Ha?
Ayan, ganyan. Ganyan. 5.
5.
Oh.
Oh. Pwede, 30 pesos. Ay, ito, iba rin to. 5 rin, kaso 43. Pares lang naman yata yan eh.
Kaya na lang. Ganun din naman.
Ito, mga basahan. Ano to, mga basahan? Ito, ay nagboy mga basahan, oh. Sa kwarto nyo. Doormat. Tissue, yan. Meron tayo niyan.
Meron na liki-liki.
Pang ano sa ano.
Ay ano.
Tinga yan, eh. Yung kilikili ko dyan. May kilikili bang sinusundot?
May ano, may pre oh.
Hindi, kinuha yan ng customer. Dito lang nilagay. Salbahe.
Hindi ko binalik.
Wipes.
Ito na yan. Pang-injection, ah. Pang-injection sa ano, sa CR.
Hmm?
Yan oh.
Ah, oo.
Sa CR yan.
Deodorant.
I-ano mo tapos didikit niya yan dyan.
Oo. Si Blue. Si Kulay Blue. Bibila tayo niyan. Ito yung deodorant. Ayoko na may amoy-amoy. Ayoko na may amoy-amoy sa ano, sa CR.
Mabango yun.
Ito, ano. Ay, di ba meron ka na nito? Bumili tayo nito eh. Buy one, take one. Dito tayo.
Ito dyan, mga
Gripo. Ay, may binili na ako, di ba? Mas maganda to, oh.
May 137 lang.
Parang 37. Mura na lang naman yung binili ko.
Ito, palitan na natin yung nandun sa ano.
Sa lababo, mahirap magpalit nun.
Hindi, nasa labas.
Meron tayo dun sa taas. Ay, ito, oh, maganda. Para hindi maano ang gripo. Ito yung dinudugtong eh.
Hindi ko alam yan.
Hanap tayo ng magandang gripo pagka nasira yung gripo natin. Siya nating ipapalit. Ito, katulad nito, plastic.
Tayo na, mag-ano na tayo? Bayad, pila.
May senior pa doon?
Ha?
May senior kaya to?
Tingnan mo. Ito pang regalo. Disposable na face mask. 37 long. Sa adult ba to? Marami pala dito eh. Babayad na si Papo. Wow, ang cute-cute. Pero ang alam ko mahal na to ngayon eh. May pila. Sige na, bababa na tayo. Hello mga cuties, dumating na kami. Ito yung pinamili ni LoloPogi. Ayan oh. Ayan, ito yung pamuna sa lababo namin para ano, ga-absorb na, ano, ayan, manipis lang. Yung pampapogi niya, pang-ahit. Bumili ng medyas, 3 piraso. Ayan, tapos bumili nitong extension wire. Tsaka ito, yan kailangan niya sa aming washing machine. Dairy cream, pesto, yan, mag-ano siya, gagawa kami ng pesto, yan. Ayun, palaman daw niya to kasi bumili siya ng tasty ng Goldilocks. Ito yung paborito niyang kape, yan yung sayote. Ayun yung dalawang Yakult, yan, magpapansit daw siya, paborito niyang pansit. Ayan yung tasty bread niya. Ito yung panggisa-gisa daw niya. Ito yung potato. Ito, paborito niya. Lagi niyang nilalagay sa sausawan. Ayan. Ayan. Tsaka yung panglinis. Tsaka ito. Ayan. Tsaka ito dahil para daw lagi siyang may kutkutin. <laughs> Kaya ayan na, nagtimpla na agad siya ng kape.
Kape.
Ang saya-saya ni LoloPogi. Ayun na. <laughs> Gutom na raw siya.
Thank you.
12 o'clock na magkakape pa.
Thank you, mga nanak.
Bye-bye.